Merienda muna tayo, Naldo. <laughs> Yan. Okay, nasa trabaho kami ni parekoy Arnold, kasama ko siya ngayon. Kontrata na naman to, malaking kontrata na naman to, Arnold. <laughs> Ako helper niya ngayon. Oh. Yan ang merienda tayo. Tap. Yan ang kaya namin kainin eh. Tinapay. Kailangan malambot. Oh.
Yummy.
Antay-antay nyo na lang yung ano namin, ha? Outdoor. Pag hindi na kami busy. Tap. Tsaka Mountain Dew. Maglalagay kami ng ano, pinto. Tapos doorknob. Ano? Doorknob.
Sabi hindi mo lang marunong magkabit nito.
No, maglalagay niyan. Hindi ka?
Hindi mo tayo sigarilyo.
Dali na naman gagawin natin.
Pinas tayong konti. Pinas tayong konti.
Ano?
Hindi lang sa kahoy naman.
Kahoy. Wala ka namang pantaba sa ano, sa...
Kahoy naman. Tuloy ko muna yung paglalagyan ng ano, bisagra. Kailangan nakaturo yun kasi may butas pa yun ito. Dala.
Ah, nandito yung amo namin. Ay, eto pala yung amo namin. Oh. <laughs> Ay, amo namin. Oh. Iya pa eh. Ay, ay, ay. Busin lang namin to. Start na ng trabaho. Wala pa kami nagagawa. <laughs> Namili pa kami ng materyales. Subukan ko nga sumindi. Masarap ba yung sigarilyo, parekoy?
Sarap. Sarap masunog yung baga.
Ay, mga nanonood na bata dyan, huwag niyo kayo muna sisindi, ah. <laughs> Habang mahina yung sahod kay Meta, <laughs> trabaho muna tayo.
Yan ang dadalhin natin sa loob.
Tapos, pag may sobra, katam, ang katam. Katamin. Parekoy, alam mo to, anong pakinabang na ito?
Wala. Wala nang bubunutin sa atin yan.
<laughs> Ako meron isa na lang ang bunutin ko.
Hindi yan pwede. Kaya bunutin ko.
<laughs> Wala. Masakit.
Hindi naman yan masakit.
Ito, injection mo na muna ng pagpapata. <laughs> Pagpapata. Busin lang namin ito, mga parekoy. Abangan niyo yung vlog namin ni parekoy Arnold magluluto. Pero sana ngayon yung ano. Kapag nakapag-vlog tayo, mag-Bicol Express tayo na, parekoy. Yung puro sili lang. <laughs> Hindi, baboy.
Yung kulay green.
Baboy na Bicol Express.
Sarap din yung sili, yung green. Tapos,
Pula. Gata. Bicol.
kasi lagyan mo ng baboy.
Kaya mga parekoy, meron muna kami gagawin. Sa muna natin to. Tapos, 2 hours na lang. Break time na. <laughs> Kain na. <laughs> Alright.